Dito ho sa pag-back out nila, General, hindi hindi ho ba kasabay na nag-retract sila o binawi nila yung mga naunang uh, pronouncements nila?
Uh, hindi naman po, dahil ang sinabi lang po nila ay uh, meron po silang ginamit na dahilan kung bakit uh, sila po ay uh, hindi na magko-cooperate dahil dahil all along, ang akala po nila ay kinukonsidera po sila na magiging state witness na hindi po sila makakasuhan.
Mm. Umaatras na. Mm. Mm. Oo.
Pero wala naman hong ganong agreement na na, na sinabi po ang uh, ang ating uh, gobyerno, even nung una ho silang humarap dito sa I C I.
Mm.
Uh, the I C I was not informed that they were applying for a, a witness protection program. So nagulat po ang ang chairman ng aming uh, uh, I C I, even yung mga ibang yung dalawang commissioners na uh, yun pala ang kanilang ano interpretasyon na kaya sila magko-cooperate dahil kinoconsider po sila na uh, na state witness.
Mm. Mm. State witness.
Opo.